Tatlong individual ang nasawi sa Rehiyon 2 dahil sa mga pagbaha at pagguho ng lupa na dulot ng Super Typhoon Uwan, ayon sa Office of the Civil Defense Region 2. Sa isinagawang pagpupulong ng Regional Disaster Council na pinamunuan ni RDC Chairperson at Cagayan Governor Edgar Manong Egay Aglipay, ibinahagi ni OCD Regional Director Leon Rafael na ang mga nasawi ay mula sa mga bayan ng Kayapa at Kasibu sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Kabilang sa mga biktima ang 5 taong gulang na kambal at isang 10 taong gulang na grade 6 student na nasawi matapos matabunan ng landslide. Apat naman ang naiulat na sugatan habang wala namang naitatalang nawawala batay sa pinakahuling ulat ng OCD. Samantala, umabot na sa 683 na barangay sa buong Region 2 ang apektado ng bagyo, kung saan 14,104 families o katumbas ng 43,419 na katao ang naapektuhan at nailikas sa mga ligtas na lugar. Patuloy pa rin ang isinasagawang forced and preemptive evacuation, lalo na sa mga lugar na nanganganib sa matinding pagbaha at pagtaas ng tubig.
iFM News.